Magandang umaga po sa lahat, hani. Mahigit maganda-ganda na yung kuwan, maganda na yung panahon. Sana po Panginoon naman ay tuloy-tuloy na ng ah, gumanda ang panahon. Kaawa din naman yung mga ah, nabaan, yung inabot baga ng baha, yung mga palay, yung mga pananim, kung anong klase mang pananim, gulay o ano. Sana pa rin bumalik na sa normal. At uh, good morning mga po pala ba ito? Ako'y ang gagawin ko ngayon ay ito ay aking pipiliin. Kaya aking pipiliin yung mga lapad. At iyan gagawin, ilalagay ko sa pathway. Kung maganda na yan sa pathway, ay di ma- magkakaroon baga ng design, magkakaroon ng design. Ay gaganito ko naman yan ah. Ay yung malalapad ng pipiliin. Ilalagay ko doon sa aking pathway. Para magandang tingnan baga. Hindi, kaya nga lang malinis, pero mo isa-isa yung ito. Isa-isang kuha, napakadami nito. Magandang kuha at lapad. Oh. Gagawin kong kuha sa pathway. Uh, ito, lapad. Magandang kuha doon sa ano ah, pathway. May design pa. Ay, ito pa umulan ang basa ng ang paggagarden sa totoo lang ay nakakapagod din. Gawa ng ikaw ay siyempre kahit uh, yung paggagamas ay nakakapagod din. Ay yung ito lang yung sabi nga eh, hindi kayang bayaran yung iyong ah yung iyong kasiyahan baga. Yung kina, kinatutuwa pagka ikay uh, naghahalaman. Yan ay para din magsasabong baga. Tingnan mo yung mga magsasabong. Pag masama ang pakiramdam ay dalhin mo sa sabong at mawawala yung kanilang sakit. Eh, ganoon din po sa paghahalaman. Eh, maski ang aking halaman ay hindi maganda. Pag eh, aking Sabi aking gawa. Kaya ako maghahanda-handa na, kaya ako ito. Kumbaga, ah, uh, tiyaga lang, tiyaga lang, mag-halaman. May magandang halaman, hindi kayo magtiyaga ka. Hmm. Dami ito. Marami po itong kunin. Uh-huh. Hanap ko ng halaman. Maganda nga nito, ihuhugasan pa eh. Kaya ako, ah, muli po, abangan na po lang ninyo yung papakita ko ito pagka natapos na. Medyo maliwag nga lang ang trabaho nin. Eh, baka po bukas akin pong ipakita. Pipilitin ko po matapos maghapon. At ito eh, medyo malaki-laki, madami-dami pong kuwan. Madami-daming halong cutting ito. Muli po, God bless. Ingat po tayo, lalo na ngayon madulas ang kalsada. Ingat po tayo sa pagmaneho, mga kaibigan natin, mga tricycle driver, kaibigan natin mga jeep driver, bus driver, kung ano man natin minamaneho, truckman, mga bibisikleta, ingat po tayo. God bless po at sana ay laging tayong uh, puno ng pagpapala ng Panginoon. Thank you po. God bless.